Ano, corroborate na ng corroborate. Eh, wala namang word na corroborate. Ah, affidavit ka niya. Wala namang affidavit. Eh, ito yung kinakailangan ma-expose eh.
Opo.
Oh. Pagkatapos ito, ang susuri, ito ang mag-iimbestiga sa dating Pangulo ng Republika ng Pilipinas.
Oo.
Salaminin mo ngayon.
Oo. Kaya pala ang daming nagsasabi ngayon, Kong, at makalipas ang ilang mga araw, nag-a-analyze, mukhang uh, napaglaruan talaga ng dating Pangulo Rodrigo Duterte.
Meron pang utering, utering, di ba?
Ano yung uterine ito?
<laughs> Uttering dapat yun. <laughs>
Eh, dahil nga sa kanilang pag, uh, pag
Kala ko, B.
dapat sana, eh kasi lalo na kung wikang banyaga, eh isip-isipin mo, uulit-ulitin mo, utering ka niya.
Opo. Opo.
So, medyo maano ka, walang, siguro utter, di ba?
At, at,
Utter. O kung gagamitin mong uh, intransitive linking verb, halimbawa, uttering.
uh,
Pero, pero sasabihin, utering, uh, eh, parang huminate, huminate na naman yun.
Mm.
opo.
Oh.
Ano kasi avoid na dito. Huwag bawal umihi dito kaya. <laughs> Ay, nako. Uh, and,
Yung kawalan ng due process, yung palagi natin sinasabi.
Ah, yun nga, yun nga.
opo. Mm.
Oo.
Baka sabihin nila eh, due process na kayo ng due. Ano ba ibig sabihin ng due process? Bakit kinakailangan itanghal natin yun, Nelson?
Oho.
Eh, bakit nga po? Oo, eh, hearing lang naman yan. Hindi naman korte ko.
Ano ba hindi? Eh, ang due process ay nasa sentro ng ating body of laws yan eh.
Kahit sa hearing ng Congress?
Oo, kahit saan.
Kahit po in aid of
Palagi due process.
Oo, ganun. Ah, ganun ba yun?
legislation ko, mga ganyan.
Mm-hmm.
O bakit hindi mo tingnan sa avatar mo? Ah, maski na, maski na si Daniel Webster, meron
Opo.
Ah,
siyang, meron siyang sinasabi kung ano yung due process.
ah, ganun ba?
Oho.
Daniel Webster, kamo, definition of due process.
Ah,
Oho.
Diyan tayo
Daniel
Due process of law.
magsimula.
Oho.
Webster.
Oo.
Due process.
Oo, tingnan mo.
Definition. Talaga naman.
Ba? Oh, kasi ang alam natin eh, pero ha,
Sayang yung makina mo, hindi mo ginaya.
Oo nga, oo.
pero bago mo alamin yan, Nelson, eh mag, meron tayong ilang mga mahalagang pala. Baka hindi na nga kami kumikita kung mag-abono pa kami rito.
Teka muna, wala pa tayong ano.
Ah, wala na, wala na daw.
Vox Populi, Vox Populi.
Wala, wala muna ko.
Wala muna tayong Vox Populi, Kong.
Wala, oo.
Baka magalit ang mga
Mm-mm.
Hindi po.
followers.
Masabi niya, mas gusto ko namin mag-discuss si Kong kaysa tayo ay uh, mag-Vox Populi pa.
Oo.
Walang nakasulat dyan.
Ito,
Wala po.
Invento mo lang yan.
ito ko nga.
Oo.
Ito muna, ito muna. Maganda yung ano. Baka maputol eh, ha?
Ay, ay, ay. Sige, sige.
Nakuha mo na.
Yes! Eh,
Oo.
Oo, yan ang sinasabi ko sa inyo eh.
mabilis tayo. Mabilis tayo, oh.
Oo.
Oo.
Daniel Webster, a prominent American statesman and lawyer, defined due process as a law that hears before it condemns.
Oh, teka muna. Bulitin mo. The law.
Hears the law that hears before it condemns.
Oh, Tagalog, Jen.
Hears.
Here's. Ano ba yung ano? Here's pandinig.
Batas na dumidinig.
Oo. Ayun.
Ayun, here.
Didinggin mo muna yung panig niya.
Oo.
Kala ko, kala ko H E R,
Be- before it condemn.
Oh, oh, ano yung condemn?
here. <laughs> Kala ko, oho.
Oo.
Bago mo siya
Bago,
Ba, ba kondenahin bago mo siya
lipaki, bago mo siya, bago mo siya
kundinahin.
hatulan.
kondinahin.
Oho.
Pakinggan mo muna siya. Oh, tuloy.
Oo.
Which proceeds on inquiry and
Oh.
Oho.
renders judgment only after trial.
O yun.
Mm.
Which proceeds on inquiry
Oho.
And renders judgment only after trial.
and renders judgment only after trial.
Oho. Maka, makalipas ang uh, pagdinig pala, no?
Yan ang due process. Oh, pakikinggan mo.
Mm-hmm.
Oho.
Mm-hmm.
At pagkatapos merong inquiry,
Mm-hmm.
Oho.
ha? Sapagkat merong isang-isang trial.
Oho.
Mm-hmm.
Yan ang due process. Pagbibigyan mo.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Nakapagsalita ba Pangulong Duterte? No, puro tanong lang. Ito may sinasabi, ha?
Wala po.
Ong versus Senate, G R number two five seven four oh one. Dalawa ito eh. At saka G R number two five seven nine one six, March twenty-eight, twenty twenty-three.
Mm-mm.
Dito, ang Supreme Court en banc ruled that the Senate committed grave abuse of discretion in issuing contempt and arrest orders against Pharmally resource persons Ong and Yang, stating that while the Senate has the power to conduct legislative inquiries, it must observe the constitutional right to due process of the persons appearing before such proceedings. Na, napaka, nakita mo.
Oho.
Napaka-importante nun. Kailangan mong i-observe yung constitutional right to due process.
Mm-hmm.
Oho.
Ayun, sinabi na natin ng mga jurisprudence. Ito pa.
Mm-hmm.
The court, however, stressed that Congress's power of legislative investigation is, sub- is subject to three limitations. The inquiry must be in aid of legislation, yung number one.
Okay, number one. Tatlong limitasyon. Number one, opo.
Number two, the inquiry must be conducted in accordance with its duly published rules of procedure.
Okay.
Okay?
Ah, so meron talagang published rules.
May rules. Huh?
Oh.
Number three, the rights of persons appearing in or affected by such inquiries shall be respected.
Oh, so dapat igagalang ang karapatan ng
Yun.
Oh, oh, unang-una, in aid of legislation.
lahat ng iniimbitahan, ano? Opo.
Mm-hmm.
Sa makatwid, pagka hindi na in aid of legislation, labas na.
Aha.
Labas na.
Labas na.
Oho.
Mm-hmm.
Oh, sabi niya, the inquiry must be conducted in accordance with its duly published rules of procedure.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Oh, meron kaming published rules of procedure eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Merong rules of procedure in aid of legislation.
Aha.
Meron kami nun. At nakalagay doon, Nakalagay doon, the rights of persons appearing before any committee must be respected.
Mhm.
Napakarami ng constitutional rights ng mga tao na kinakailangan mong igalang.
Oho.
Pag hindi mo pinagbigyan, ah, hindi, right to, ano, eh, yes or no?
Mhm. Yes or
Yung mga ganun eh. Oh.
Oho. Kaya, kaya pala tama yung nabanggit natin noong nakaraan kung inquisition nga pala talaga ito.
Kaya nga, kaya nga yung pangatlo, the rights of persons appearing in or affected by inquiries shall be respected.
Oh.
Inulit sa number three.
Uh-huh.
Oho.
Oh.
So talagang dapat ginagalang yung karapatan.
Ginagalang talaga. Oh, meron pa due process.
Oho.
Sinabi pa.
Hmm.
The same uh, jurisprudence. Eh?
Mhm.
The court further stressed that the assailed legislative inquiry seeks to aid legislation.
Opo. Oo. Binigyang diin, no, ng korte.
Oh.
Oo.
The court further stressed that the assailed legislative, kasi may nagdemanda eh.
Opo, oho.
The assailed legislative inquiry seeks to aid legislation, not conduct a trial or make an adjudication.
Ah. Oo.
Hindi para ikaw ay mag, magpa, magpakadalubhasa na parang trial court.
Ayun. Mm. Mhm.
Oo.
Oh, thus, the legislative inquiry cannot result in legally binding deprivation of person's life, liberty of property. Punishment of legislative contempt, albeit sui generis, in character, must similarly observe the minimum requirements of due process.
Ayun.
Must similarly observe the minimum requirements of
Mhm. Minimum requirement pa.
Oo.
due process.
So
Mhm.
Ano yung minimum requirement?
talagang, opo.
Mm.
It is the law that hears before it condemns.
Mhm.
Oo.
Mm.
That it proceeds from inquiry.
Pakiking, pakikinggan pala talaga
Mm.
Ah?
muna ko, ano?
Oo.
Oo.
And will only
Oo.
Renders judgment only after trial.
renders judgment after trial.
Oo.
Ito yung pinipilit natin gawin nila na, na hindi nila ginagawa.
Oo.
Kaya pala lagi binabanggit eh, due process of law, ina pero kasi pag hindi nyo nasunod yung due, due process of law, kahit pa makita mo para may kasalanan, technically napapawalang sala eh, di ba? Ang isang, isang akusado.
Wala, wala. Oh.
Oo.
Eh, et, ang pinakamabigat dito yung binanggit na natin. Kailangan ulit-ulitin natin. Baka sakali magising sa katotohanan ang mga miyembro ng Quadcom.
Opo.
Mhm.
Okay.
Ito yung sinasabi nating Bengzon versus Senate. G R number eight nine nine one four, November twentieth, nineteen ninety-one. Ulitin natin.
Opo. Kaya nabasa, nabasa na na nakaraan yan, opo.
Oo, pero kinakailangan ulit-ulitin para ganun ma-internalize.
Opo, opo.
Ano? It appears therefore that the contemplated inquiry by respondent committee, kasi dinimanda yung committee.
Hmm. Opo.
Ito yung Senate Blue Ribbon Committee.
Yung Bengzon case, opo.
Oo, sabi niya, it appears therefore that the contemplated inquiry by respondent committee is not really in aid of legislation
Ayun, hindi talaga sa layo ng gumawa ng batas. Opo.
because it is not related
Oho.
to the purpose within the jurisdiction of Congress.
Oho.
Since the aim of the investigation is to find out whether or not the relatives of the President, dating, sena- uh, dating Presidente Cory Aquino, had violated Section five, Republic Act Number three zero one nine or the Anti-Graft and Corrupt Practices.
Opo. Oho.
So, sabi ng Korte Suprema, yung kinontemplate nyo na pag-iimbestiga or inquiry
Mhm.
ay hindi talagang in aid of legislation sapagkat hindi siya, wala siyang relasyon doon sa purpose na merong jurisdiction ng Congress.
Aha. Mhm.
Kasi ang layunin pala ninyo ay para lang malaman kung yung mga kamag-anak ng dating Pangulo ay nakalabag ng isang batas.
Mhm.
Mhm.
So, halimbawa itong kay, kay, ano, kay Pangulong
Duterte.
Dating Pangulong
Oo,
Duterte,
Duterte, opo.
oo.
para siyang nililitis eh. Alam mo, tinawag siya doon.
Oho.
Kung titingnan mo yung sulat eh, you are invited to shed light
Mm. Mm.
Oho. As a resource person, opo.
into several matters or issues taken up by this committee. Resource person in aid of legislation.
Opo.
Mhm.
Pero tingnan mo nang pinaupo siya ron.
Paglilitis, anong nangyari?
Para siyang akusado.
Oho.
Parang akusado. O ngayon, ang, tina, ang, ang sinasabi ba ron ay in aid of legislation? Hindi eh.
Mm.
Tinatanong siyang pilit kung ano at kung an, at, at kung saan at nasaan ang mga nangya, uh, kailangan mapatunayan ng ang daming mga nilabag na batas sa pamamagitan ng kanyang pagsusulong ng kanyang war on drugs.
Oho.
Sa makatuwid, ang sinusuri nila ay yung maaring kinasangkutan niya ng paglabag ng maraming batas, kung hindi man human rights pa, sang-ayon doon sa kanyang plataforma na usigin ang mga uh, ang, ang, ang problema natin sa droga.
Opo.
Sa mga tuwid, hindi in aid of legislation, kagaya rin nito.
Mhm.
Ang main purpose nila ay pag-uusig, pagsisiyasat kung merong mga nalabag na batas at kung sino-sino ang tinamaan ng batas na ito at kinakailangang managot ang dating Pangulong Duterte.
Oho. So paglilitis po yun, hindi po in aid of legislation. Paglilitis sa korte ang nangyari.
Paglilitis ito eh. Eh kung dito sa Bengzon eh, na, nabanggit ka agad, eh, isang batas lang ang pinag-uusapan.
Oo.
Oho.
Yung Republic Act uh, nine, uh, three zero one nine, anti uh, graft and corrupt practices.
Mm.
Ito, napakaraming eh, pa, eh, eh, ginagamit na nila yung mga yung uh, crime against humanity lahat eh.
Opo.
Ayun nga, oo.
Ayan, oo. Oo.
At ang matindi pa ko, pinapaamin eh.
Opo.
Di ba pinapaamin sa sa krimen eh.
Pinipilit,
Oo.
Oho.
pinipilit pa aminin sang ayon doon sa mga nakuha nilang mga pahayag kung kani-kaninong tao
Mm.
Oho.
na hindi binalidate, na hindi inauthenticate.
Nako. Mm-hmm.
O hindi nga in, in aid of legislation.
O, eh, paano sabi ng Bengzon? Hindi mo dapat gawin yan.
Pwede. Hindi pala pwede yun.
Hindi dapat gawin yan. O,
Oo. Anyway, kung saglit lang, magbe-break tayo.